Changing lives. Makabagong tunay na RADYO tunay na radio, angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting from, from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Manila. our home, our treasure. And our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. One time, for new Filipino time, ala ng umaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tulog ka na sakit dahil ikaw ang sandigan. Pagsik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. Senador Pato de la Rosa. Inami na may tatlo pang mga senador na nag-draft ng resolution para pigilin ang impeachment laban kay VP Sara Duterte. Arnie Teves babasahan na ng sakdal ngayong araw. Kooperasyon sa enerhiya, climate change, kalusugan at kapakanan ng mga OFWs Naging sentro ng bilateral meeting ni na Pangulong Marcos at Prime Minister Wong Samantala PNP Chief Nicolas Torre III nilinaw na hindi lamang droga kundi lahat ng krimen ay tututukan ng mga polis ito ang 200 pesos na legislated wage hike. Lusot na sa huling pagpasa sa Kamara. At calendar of activities para sa barangay at SK elections ngayong taon, Inilabas na ng Comelec. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Brigada Philippines. News Philippines. In the heart. of changing lives helping and inspiring people to achieve, to a, achieve a better life, life. kasama unlock us ng drive max plus herbal capsule at resistencia ng power cells herbal capsule Ito ang Brigada bandita nationwide sa umaga Balita Nationwide Kada Balita Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula sa 105.1 Brigada News FM, Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Brigada Balita sa umaga Araw po ng Huwebes mga kabrigada June 5, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao at Brigada Haji Kaaminio Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Senador Bato de la Rosa, isiniwalat na may tatlo pang senador na nag-draft ng resolusyon para po pigilin ang impeachment laban kay VP Sara Duterte. Brigada Ann Cortez y Mo. Brigada. Pinag-iisipan pa raw ni Sen. Ronald Bato de la Rosa kung kailan niya ihain na resolusyon na kanyang binuo na naglalayo na dismiss ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay dahil mayroon pa raw ibang senador ang nagsasagawa rin ng kanika nilang draft na ayon sa kanya ay nasa tatlong senador pa bagamat tumagi siyang pangalan ng mga ito. Ipapile nyo po. Ipapile nyo po. Ipapile nyo po. Ipapile nyo nyo po. Kasi yung iba, merong nalimang ibang draft yung iba. Ay iba matasama namin, may mga ibang draft. So, siguro i-incorporate yun kung ano yung magandang provision doon sa kanilang mga draft para magpaganda yung magpaganda yung final version at magiging acceptable sa lahat. Matatandaan bago aminin ni De La Rosa na galing sa kanyang opisina ang resolusyon ay sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na malayo posibilidad na totoo ito dahil maliraw ang nakasaad na logic at hindi rin pawang tama ang mga constitutional provision na nakalagay dito In the heart of changing lives Ako si Brigada and ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music News of 40 mga kabrigada, dinagdagan pa ng International Criminal Court o ICC ang bilang ng araw upang bisitahin ng kanyang pamilya si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, The Netherlands. Yan ay kasunod ng request di umano ng pamilya ng dating Pangulo na madagdaga ng araw na pwede nilang dalawin ito sa kulungan. Ayon kay Vice President Sara Duterte, mabibisita na nila ngayon ang kanyang ama ng tatlong araw sa loob ng isang linggo. Sa huli nagpasalamat naman si VP Duterte sa ICC dahil sa kanilang naging desisyon. Balita, sa ibang balita na tayo mga kabrigada, kinumpirma ng abogado ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. na Ferdinand Topaso naganap na, na 8.30 ng umaga ngayong araw huyan. Nakatakdang basahan ng sakdal si Tevez sa Manila RTC Branch 12. Pumiling daw ang kanilang kampo na isagawa na lamang ang arraignment online. Ngunit wala pang tugon ang korte dito. Kayun pa man, Tinig ng National Bureau of Investigation ang kaligtasan ng dating mambabatas kung saan i-escort si Tevez ng NBI papunta sa korte. Brigada, Kooperasyon sa Enerhiya, Climate Change, Kalusugan at Kapakanan ng mga OFWs naging sentro ho ng bilateral meeting ni na Pangulong Marcos at Prime Minister Wong. Brigada Maricar Sarcan, ibrigada mo. <missiles> Ibinahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga mahahalagang usapin na tinalakay nila ni Singaporean Prime Minister Lawrence Wong sa kanilang bilateral meeting kahapon sa Palasyo ng Malacanang. Sa joint press statement ng dalawang leader, sinabi ni Pangulong Marcos na kabilang sa napag-usapan ay ang pagpapalawak ng ugnayan sa renewable energy kung saan hinimok ng Pangulo ang mas malaking pamumuhuna ng Singapore sa naturang sektor. Napag-usapan din ang pagbuo ng kasunduan sa carbon credits bilang tugon sa climate change alinsunod sa Paris Agreement. Sa sektor ng kalusugan, nilalayo ng dalawang bansa ang mabilis na paglagda ng bilateral agreement para sa training at exchange ng mga health experts. Pinuri rin ni Pangulong Marcos ang Digital Leadership Program sa pagitan ng Civil Service Commission at National University of Singapore. Sa usapin naman ng West Philippine Sea, iginiit ng punong ehekotibo ang paninindigan ng Pilipinas sa isang rules-based international order. Pinasalamatan na niya ang Singapore sa pangangalaga sa higit 200,000 Filipino workers at sa kanilang tulong para sa konserbasyon ng Philippine Eagle. Muliring nagpaabot ng pasasalamat ang presidente sa ipinadalang air assets ng Singapore sa bansa noong kasagsagan ng sunod sunod na bagyo noong nakaraang taon. Singapore remains one of our country's most important investors. I express my hope that we will remain an important destination for these investments. And that the collaboration of our private sectors, both in the Philippines and in the region, will further deepen and adapt to global developments. Finally, please allow me to express our sincere congratulations to all Singaporeans as your country celebrates the 60th year of your independence this August. Your remarkable progress over six decades to become one of the world's most stable, most admired countries is indeed an achievement worth celebrating. and for the Philippines, worth emulating. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sergan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Balita Nationwide, Brigada Balita. Ito na bang si PNP Chief Torre. Nilinaw na hindi lang droga kundi lahat ng krimen ay tututukan ng mga pulis. Brigada Kath Austria. ibrigada e mo. Brigada. Hindi lamang droga, kundi lahat ng uri ng krimen ang tututukan ng kapulisan. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na panatilihing ligtas at payapa ang pamayanan. Ito ang paglilinaw ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Anya, tungkulin ng pulis ang tumugon sa reklamo ng mamamayan. Natural lang naman epekto ang pag-aresto kung may reklamo o naargabyadong lumalapit sa pulis. General Torre na may mga kaso na mas angkop dalhin sa barangay pero sa mga seryosong insidente dapat may aksyon mula sa kapulisan. Digang din din ng opisyal na ang pag-aresto ay hindi dapat humantong sa karahasan. Ipinaalala rin ni Torre na may karapatan ng bawat isa sa due process. Kung wala kang abogado, may libreng serbisyong legal ang gobyerno sa pamamagitan ng Public Attorney's Office hinikayat din niya publiko na magsumbong kung may pulis na inaabuso ang kapangyarihan. Nariyan umano ang Internal Affairs Service, People's Law Enforcement Board, NAPOLCOM, BILG, Ombudsman at maging ang media para tumulong sa mga biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority. Sa ibang balita na mga kabrigada, inaprobahan na sa ikatlo tuling pagpasa ng kamera ang panukalang 200 pesos na minimum wage increase para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Sa ilalim ho nito, ang daily rate ng lahat ng minimum wage workers sa private sector, anuman ang employment status at nasa agricultural sector man o hindi, ay tataas ng 200 pesos kada araw. Ikinatuwa naman ng ilang labor groups ang pagpasa ng panukala, lalo't ito ang magiging unang nationwide legislated wage hike makalipas ang halos apat na dekada kung sakaling may patutupad. Samantala, pinangambahan naman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry ang dagdag sahod dahil posible umano itong magdulot ng pagkalugi ng trabaho at pagtaas ng inflation. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Mga kabrigada, isinapubliko na ng Commission on Elections ang listahan ng mga aktibidad para ho sa gaganaping barangay at sangguni ang kabataan elections sa darating na Disyembre. Magsisimula ito sa voters registration period na magsisimula sa July 1 hanggang July 11 kung saan maaaring magparehistro, magpa-transfer at magpa-reactivate ng voter status. Pagdating naman na October, gaganapin ang filing ng Certificate of Candidacy mula October 1 hanggang 7 kung saan maaari na rin mag-file tuwing weekends. Kasabay niyan mga kabrigada mula October 1 hanggang November 19, ipagbabawal naman ang premature campaigning. October 27 naman, magsisimula ang election period at ang gun ban na tatagal hanggang sa pagtatapos ng taong 2025. Tatagal naman ang nine days ang campaign period na magsisimula sa November 20 hanggang November 29. Samantala, November 30, magsisimula ang liquor ban hanggang sa mismong araw ng eleksyon sa December 1. Ito ang pinakahuling petsa mga kabrigada para sa aktibidad. At sa huling araw po ng taon, December 31 na huling araw na rin para ho mag-file ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Mga kapigada, kinumpirma ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na tatapusin na nila ang Quad Committee sa susunod na linggo. Sa panayam ho kay Barbers, sinabi nitong ikakasa ang huling pagdinig ng Quadcom kung saan magsusumite sila ng Final Committee Report. Aalamin din anya ng mega panel kung may ginawa ng aksyon ang Executive Department sa mga naging rekomendasyon ng Quadcom. na rito, inirekomenda ng Quadcom na sampahan ng Crimes Against Humanity, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, at iba pang individual kaugnay ng War on Drugs Campaign. Sa tanong naman kung meron pang iimbitahang resource persons sa pagdinig, ang naging ni Barbers ay sorpresa. Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, ang DOTR naman, nilinaw na hindi tutol sa DOT Accredited Travel Agencies at Online Travel Agencies. Brigada Gigo Boy, Custódio. Ebrigada Mo. Brigada. <laughs> Nilino ng Department of Transportation na hindi itututol sa mga DOT accredited travel agencies at online travel agencies. Ang tinututulan ng ahensya ay ang labis na taas na singil sa pamasahe sa gitna ng krisis gaya ng kasalukuyang sitwasyon sa Tacloban Leyte. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dison, ang panawagan niyang mag-book sa official airline channels ay para lamang sa mga platform na nananamantala sa pamagitan ng sobrang mahal na airfare. Kinilala rin ng DOT ang mahalagang papel ng mga travel agency at online travel agency sa pagbibigay ng abot-kayang travel options. Sinabi ni Dison na isa rin siyang regular na gumagamit ng mga platform na ito at batay sa kanyang karanasan, mura at malinaw ang mga opsyong inaalok nila. Tiniyak ng DOTR na hindi kasama sa iniimbestigahan ang mga DOT-accredited travel agencies at online travel agencies at mananatili ang suporta ng ahensya sa mga lehitimong travel partners na katuwang ng pamahalaan sa pag-aalok ng abot-kayang biyahe para sa lahat ng Pilipino. In the heart of changing lives, ako sebrigada Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila. The Music News Authority. Ang pamalakaya, umapela sa Department of Agriculture na gamitin ang pondo para tumugon sa mga manging isdang apektado ng habagat. Brigada Sheila Matibag, ibrigada e mo! Brigada! Brigada! <laughs> Pamalakaya ang Department of Agriculture o DA na gamitin ang bahagi ng kanilang calamity fund para matulungan ang mga maliliit na mangisda na naapektuhan ng pag-ulan. Sa isang statement, hiniling ng grupo sa DA na iutilize ang 1 billion pesos na calamity fund na nakalaan sa mga rehiyon para makapagbigay ng disaster financial assistance at iba pang uri ng economic aid. Ito ay matapos silang makatanggap ng ulat na malaking bilang ng mga maliliit na mangisda sa manisda. Manila Bay ang tumigil na sa kanilang pangingisda simula pa noong huling linggo ng Mayo. Ayon kay Pamalakaya National Chairperson Fernando Hikap, marami ng mga ang napilitang tumigil sa kanilang kabuhayan dahil sa malakas na alon, bunsod ng Southwest Monsoon. Dahil dito, problema na umano ng kanilang mga pamilya ang arawang gastos, lalo pat sa dagat lang sila kumukuha ng pagkakakitaan. Binigyang diin ng grupo na bigo ang pamahalaan na makapag provide ng livelihood support at sapat na tulong sa oras ng kalamidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music news. Mga kabrigada, binigenti ni Sen. Bongo na bukas ang kanyang tanggapan sa anumang kailangan ng tulong ng mga munisipalidad. Yan po naging pahayag niya sa ginanap na Vice Mayor's League of the Philippines National Executive Board Regular Quarterly Meeting. Sa kanyang talumpati, sinabi nito na bagamata makakaiba ng posisyon na Pare-parehas naman siyang o bilang paglingkod bayan, anya iisa ang kanilang layunin at ito ay ang magserbisyo ng may malasakit sa bawat Pilipino. Mga kabrigada, mahalaga na mapanatili ang kaligtasan sa mapanubok na panahon pagdating ho sa kalusugan ngayon. Ang mga virus na kumakalat ho ay hindi madaling iwasan. Ngunit mas mainam na habang maaga pa ay eh, meron na hong pananggalang laban sa mga ito. Kaya naman kumain ng masustansya at panatilihin ang active lifestyle upang matiyak na malakas ang resistensya ng inyong katawan. Sabayan pa yan ng pag-inom ng Standout ES4 Multivitamin Capsule para sa dagdag proteksyon. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita! Brigada Balita Nationwide! Brigada Weather Update! Weather Update! Mga kabrigada, epekto ng low pressure area na binabantayan po ng pag-asa ang magdadala ng kalat-kalat na mga pag pagkulog at pagkidlat sa Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Habang habagat pa rin ang magdudulot ng maulang panahon sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Babuyan Island, Sambales, Bataan, Palawan, Pasilan, Sulu at Tawi-Tawi. Pulo-pulong pag-ulan naman ang tala sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi po ng Luzon. Magiging makulimlim naman ang panahon na may mga biglaang buhos ng ulan sa natitirang bahagi ho ng bansa na dulot naman ng localized thunderstorms. Samantala, inaasahan naman ang pag-asa ang pagpasok ng nasa labing siyam na mga bagyo sa bansa hanggang buwan ng Nobyembre. Brigada Balita Nationwide Brigada, Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita hindi ka mapag-iiwanan hindi ka Brigada Balita Nationwide Nationwide Sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita at mga kaprikada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita sa umaga. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, Kami po, ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Haji Kaaminyo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa Brigada News FM Manila. The music and news. Authority. Authority! Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of